Hi mga kaduratis!
Hi, mga kaduratis!
Hi mga kaduratis! Sana magustuhan nyo ang ginawa naming video. Ang hatid lang namin ay saya. And sana pa-like na rin po and share ng aming video.
Nicole! Nicole! Nasaan si Nicole?
Sino ka ba? Huwag kang maingay!
Ilabas mo si Nicole! Kailangan ko si Nicole!
Natutulog na si Madam. Bakit ba, Monica?
Magigising si Madam! Ba't di, di mo tinatantanan ang asawa ko?
Ano ba problema? Ay, masarap nga ang talong ni Adrian.
Madaming talong dyan! Ba't di ka maghanap ng ibang talong?
Monica, gumamit na ako ng hotdog. Marami na ako na ako naggamit to. Hotdog pa na talong ni Adrian ang gusto ko.
Kahit na wala akong magagawa dyan kasi kailangan ko yung talong ng asawa ko.
Kailangan ko rin ng talong ni Adrian.
Ba't di ka maghanap ng sarili mong talong?
Stop it. Get some help.
Mahirap bang intindihin yon?
Talong nga lang ng asawa mo kailangan ko at hindi ko kailangan ng talong ng iba.
Kahit anong gawin mo, akin lang ang talong ng asawa ko.
No, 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 no.
Talong ni Adrian, Nicole, kailangan ko, Nicole.
Kahit anong gawin mo, hindi ko mabibigay ang gusto mo.
Masarap nga ang talong ng asawa mo, Nicole.
Wala akong pakialam, maghanap ka ng sarili mong talong.
Nicole, please, isang gabi lang. Pahiram ang talong ng asawa mo, Nicole.
Wala akong magagawa, kahit anong sabihin mo, wala akong gagawin.
Tumigil na nga kayo! Mukha ba akong may talong?